For today's video, mga idol, mao din ang update sa amo ang pagpamalengke, mga idol, no, para ugma kay anniversary man sa among barangay. Kaming tulo diri namalengke mi, namalit kog mga lamas, mga pangsahog sa amoang trabaho ugma sa buntag sayo, mga idol. Kami ni Paring Edgar, Paring Joe. So diri mi, ang kining tindahan nga among gipalitan mao ni isa pud ni sa nag-support sa atoa na followers namo ni kining tindahan na. So nagpasalamat gid siya sa amoa nga diri mi namalit kay para daw siya mahalinan. Ana pud ko nga salamat pud nga walang sawang pag-support sa amoa. So mga idol, among gipalitan na ng among panggamiton namo ugma kay anniversary man diri sa amoang barangay. So kami ang nasahin sa pagluto kay <clears throat> para magtinabangay mi para didto tanan sa cover court nga gikan sa 1 hantod sa 8 nga purok, iusa na tanan didto tanan. Man didto ta maniudto, mga idol, ugma nga adlaw sa mga banda alas 11 siguro ni o alas 12 ang kaon didto. So mga idol, kaming tulo diri mi. So ubay-ubay jud ni ang amo ang na palit diri nga mga pangsahog, mga idol. Kini si Paring Joe nalingi-lingi. So ako ani, ako ning gipamili ning mga kanang insakto jud nga pangsahog sa mga sud-an nga among lutuon. So si Paring Edgar ani, siya ang nagkamera sa mua. So mga oras ani, mga idol, siguro mga alas 11 sa udto ni. So bit-bit na nako ning plastic, mga idol, nga kulay pula para ang akong ingon ni Paring Joe, "Paring Joe, muna lang ko nimo sa gawas, Paring Joe, ha, kay ang atong motor na didto." <clears throat> Si Paring Edgar nagsinyas ani sa kuha nga, "Pre, una lang, pre." So nilakaw na ko ani. Ako pa ning gihulat ang ano, ang resulta sa kining mabayran namo, mga idol. Ana ko ni Paring Joe, "Paring Joe, ikaw na bahala di, Paring Joe, ha, kay ikaw may busing karon." So ako ani maguna lang ko ani. So lakaw larga na ko, mga idol. O si Paring Joe, oh, babay-babay ako ni Paring Edgar, "Pre," ana ko, "Pre, una lang ko, pre, kay ako pa ning i-plastar dito sa motor na to." So naglakaw na ko diya paggawas sa palengke. Oh, si Paring Joe, human na siya bayad. Oh, human na siya bayad, resibo na lang iyang gikuha. So ang <laughs> among followers o kanang kulay na kaitim. Oh, babay-babay siya, salamat daw kaayo. Salamat pod nimo, idol. Oh, di palakaw nami. Oh, diri na ko, ana ko. Itaas akong kamot kay ko sa Paring Joe, "Paring Joe, asa man ta ani? Ting paniudto na maron, gigutom na ko." Ana po si Paring Edgar, "Mangaon sa ta."
Kay wala tay paniudto ani, mag alas 12 na baya. So larga na ko ani, gitali na na paring John amo pamalingkihan, sakay na ko sa akong motor. Ana nako, tara, larga na ta kay dito ta mangaon sa ubos kay lami kay ang sabaw dito. So larga na ko. So si paring Edgar niya nagdala po sa iyang motor, nihunong ko diya sa unahan. Ana ko, sige, ato na ta. So mga idol, salamat kay sa pagpanood sa among video, mga idol, ha.